Good morning. Medyo nagaulan-ulan subong diri. Nagatalithi. Mangutan ako. Sige, Tiyay Emma. <laughs> Si Tiyay kay so aga pa nang, ano, nanglaba. <laughs> Hindi pa na? Hindi pa kitaon? <laughs> Aga pa si Tiyay nanglaba, guys. Tapos diri, nagaano diri, nagatalithi aga pa. Nakita niyo ang dala ko, guys. So, mangutan naman ko, mangutan ako di. Kay kagapon amo to hambal ko nga mangita ko di sa kay Tiyay nga mga utan-utan. Kay mangutan ako, kay malaswa ako, guys. So, amo ni, malaswa ko. Maglaswa sa ta, guys. Ari na ko di sa kay Tiyay nga mga, anong, ay, pares man. Alugbati, talong, kalabasa. Aw, kalabasa. Ano nami ipares? May alugbati man si Tiyay. Sige, ah. Butang ko di anay, ah. Malaswa ako, guys. Ay, kadamo di kay Tiyay, oh. Charing! Ara pa isa, guys, oh. Charing! Oh. Manguha kita sa puno. Okay na ni guro duha ka bilog talong, guys, ah. Ang ilakot, guys, ah. Tapos, laktan ko siya sang tugabang. Ari tugabang ni, guys. Na. Para sa laswa. Kay maglaswa-laswa kita, guys. Kay way man gid tay himuon. Para nga namit ang ato nga pagkaon. Guys, si Chay, guys, aga pa nagpanglaba. Isiling ko, ako, mangutan ko ya, guys, ng tugabang para nga makalaswa. Kay para nga namit ang mahigop nga sabaw. Namit gid man niya, guys, kung aga pa nagalaswa na. Ay, nako. Ay! Maglaswa kita, guys. Guys, oh. Charing. Butang nato na diri, oh. Wala, guys, oh. Charing. Diba? Agoy, ah. Malaswa kita kuno ay man. Para good for the body. La, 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 la. La.
Shout out sa mga mahiligon magkaon dira sa laswa, guys. Kay shout out man sa mga matag-as ang dugo dira, guys. Amo ni ang maayo sa aton, guys. Magkaon sang laswa. Laswa. La, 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 la. Di ba? Kadamo, guys. Nami sa mga tugabang ni Tiyahay, guys. No, parang nami ilakot sini man. Nakita ninyo, guys, oh. May mga pidada pa na, guys, si Tiyay, guys. Nami ni si Tiyay, guys, mananom kay kadasig sa iya magpabuhi sa iya mga utan-utan. Ang iban gani, guys, daw makita ko, daw ginapangtubsok ya man lang ng iban. Tapos ginahilamon-hilamunan niya. Dugay-dugay, kibot ka, guys. Nagaano na, nagalambo na siya, guys. Nan. Tapos, guys, ang himuon ko, mangayo ko di kay Tiyahay, oh. Ari bala, guys, oh. Pidada. Pidada, guys. Ari pa ako, ilunod ko ni, guys, sa utan. Yeah, guys, oh. Charing, pidada. Ara ginkuhaan ko. Charing. May pidada. Laktan ko ini, guys, sang gapon, guys, nakakapayas na kami. Ti subong nami siguro nga ilakot sini, guys. Mga dahon-dahon lang tanan. Singko, mangutan naman ako diri sa kay Tiyahay nga alugbati. Gani kay ang alugbati ni Tiyahay, daw hindi pa gid tama gid kadamo. Nabuhinan niya naman, guys. Kadamo. Kadamo.